Lalagyan ko na ng trellis itong aking mga snack peas dito sa garden at marami na din pala ang mga hinog nitong aming mga cherry. At nagulat ako sa nakita kong puno sa dulo ng aming garden. Update sa ating mga halaman dito sa garden. Bumili nga ako nitong araw nitong ready-made na na pang trellis para sa aking mga snack peas or sweet peas or chicharo. Mabuti na lang at may mga nabibili palang mga ganito dito para hindi ko na kailangan gumawa. Para talaga ito sa mga bulaklak na nagva-vine at mga roses din, pero feeling ko perfect din ito sa ating chicharo. Mabuti na lang at supportive din itong aking German husband sa aking pag-garden, kaya every time na kailangan ko ng tulong niya ay ayan, tinutulungan niya ako. Kahit marami pa talaga kaming kailangan gawin sa bahay at kailangan i-renovate, pumupunta talaga kami dito sa garden once in a while. Dahil ito na yung parang stress reliever namin every time napapagod kami sa napakadaming trabaho sa loob ng bahay. At ito ngang puno ng cherry sa aming garden ay medyo madami na din ang hinog, kaya soon iha-harvest na namin ito. Pero every time din na pumupunta kami dito ay nangunguha din ako ng mga hinog. Sobrang dami din kasi ng hinog nito at tingnan nyo naman, sobrang liit lang ng puno pero ang dami ng hinog ng cherry na ito. Kapag din kasi nakikita ni Ethan na madami ng mapupula ay umiiyak siya at nanghihingi dahil paborito din kasi ito niya.
Everyday talaga kumukuha ako dito sa cherry. Tingnan nyo naman, oh, grabe kaganda, oh, sobrang ganda. You want to eat cherry? Come here.
Wow! Wow!
Mm. You need to spit the
mm.
bird. You need to spit the um seeds. The seeds. The seed you need to spit.
Sinecure na din pala ni asawa itong aking trellis dahil sumasayaw-sayaw ito at ayan, ginamitan niya nga ng nail gun para madikit ito dito sa kahoy. At nung matapos na si asawa, inumpisahan ko na ngang pagapangin itong mahahaba na ng mga chicharo. Medyo malalaki ang pagitan nitong mga nabili kong trellis kaya bibili pa ako ng string or twine para pagkakapitan nitong mga halaman. I'm also super worried sa weather ngayon dito sa Germany dahil hindi talaga maganda. Malapit na nga matapos ang June pero grabe, may mga time pa din na sobrang lamig. Sa mga naghanap din pala ng strawberry, may nakita akong comment na ang dami daw naming mga fruits dito pero wala kaming strawberry. Hindi ko kaagad ito na ipakita dahil galing pa kasi ito sa apartment at medyo natagalan ito na dalhin dito sa garden. Pero kung nakita nyo yung aming mga previous videos, marami na din ang na-harvest namin na mga hinog na strawberries. Bilis din dumami itong mga strawberries kaya ayan, yung iba ay inilagay ko na dito sa sako pero itatransfer ko pa din yan. At ito na nga yung itsura ng trellis na pagagapangan nitong ating mga chicharo. Hopefully magustuhan ito ng ating mga pananim.
Since nandito na tayo sa garden, i-update ko kayo sa aming blackberry dito sa <laughs> garden. Tingnan nyo naman.
Um, first flower ng blackberry. So, hopefully, puntahan na ito ng mga bees para mag-pollinate na siya. O, tingnan nyo, ang ganda ng bulaklak ng blackberry. Blackberry pala ito. Ito yung first flower ng blackberry namin. So, and then ito pa, o, tingnan nyo, may nakikita kayo dyan na iba pang mga bunga. So, yay! Ang saya! <laughs> Soon, makapag-harvest na tayo dito sa garden ng blackberries. Punta din tayo dito sa likod dahil alam ko, may nakita ako dito last time na mga blackberries din. Meron kasi mga roses dito sa likod. Tapos meron ding mga blackberries. Ah, hindi ko alam kung blackberry or hemberry ito siya. Papakita ko sa inyo.
First time ko pumunta dito sa part ng aming garden dahil hanggang ngayon hindi pa talaga namin ito nalinis. At ito na nga yung corner ng aming garden. Tingnan nyo naman may gate dyan at sa labas dyan, dyan na yung aming kapitbahay at yung malaking field. At nagulat talaga ako dito dahil akala ko mga kahoy lang itong nandito na nakatayo na tumutubo. Pero nung natingnan ko ay may mga bunga pala at mga plums pala ito. Meron na nga kaming dalawang malaking puno ng plums na marami din bunga katabi ng apple at saka cherry. Ito namang mga plums na nandito sa gilid ay ang liliit pa ng mga puno. At ayan nga, meron nga din itong maraming bunga. Talagang marami tayong maha-harvest kapag mahihinog na ito sila lahat. At ayan, marami nga din itong mga maliliit na mga bushes. Hindi ko alam kung prutas pa din ba ito, pero sabi ni asawa, puputulin daw namin ito. At yan nga yung sinabi ko na blackberry. Hindi ko malaman-laman kung blackberry ba yan. Marami din kasi sa inyo ang nagsasabi na wild raspberry ito. At ito nga yung part na hindi pa namin nalinis. Tingnan nyo naman kung gaano pa kalaki yung kailangan naming i-lawn mower. Parang kalahati pa ng part nitong aming garden. May nakita nga kami ditong mga ubo na siguro tinamnan ito nung dating may-ari. Mula nga dito sa garden ay tanaw mo yung napakalaking field na may mga tanim na wheat or cereal crops. Marami din pala dito sa corner na mga roses. Kaya nga bumili ako nitong nakaraan ng chainsaw dahil lilinisin ko talaga ito dito. Meron ding part dito na nakasemento tapos may stairs siguro nilagyan ito dito ng dating may-ari ng swimming pool. Sa mga nagtatanong pala kung gaano kalaki itong aming bagong nabiling property dahil curious nga sila bakit sobrang laki ng garden. Ito lahat, bahay at saka lupa is one thousand three hundred square meter. At pinakamalaking part nga dito ay itong garden. Eh bakit naman ang laki? Yung asawa ko gustong gusto talaga na magkaroon ng malaking lupa at saka malaking garden. Kaya ayan, kahit maraming kailangan trabahuin, I'm sure worth it naman din ito lahat. Bumalik na nga kami dito sa malinis na part na aming garden kung saan nandito yung aming gulayan at yung mga prutas like cherry at saka mga apple. May binili nga kami ngayong araw. Ito nga ay worm and insect trap, isasabit niya doon sa puno ng apple. Usually kasi ang mga prutas dito hindi ginagamitan ng pesticides. Hindi mo talaga maiiwasan na may mga uod at saka may mga insekto, lalo na kapag nahihinog na ito sila. Minsan nga may mga uod na kahit hilaw pa, kaya kapag nahihinog na sila ay mga sira na. At ayan, isa Sabit nga lang ito dito sa puno at para siyang may bait sa loob, tapos yung ilalim niyan ay super sticky. At yan lang muna for today's video. Thank you so much for watching. Bye!